Oh, grabe, lamig ngayon. Mga naglalakad oh. Exercise silang mag-asawa. Yan. Ito ang aking lugar. Mga kanayon. Probinsyang probinsya. Ayan. Pahapon na. Dito alas 5:30 na ng hapon. Let's go and ride. Nagbike lang ako. <sighs> Bundok, ilog, bundok. Yan ang aking kapaligiran dito sa South Korea. Yan po. Oh, mga kanayon. Ang mga bahay dito, simple lang mga design. Yan. Ganyan lang. Pero, huwag kayo. Kasi yung mga yan, mayayaman po yung mga yan. Mga amo, yung mga kumpanya, yung mga malawak na lupain. Gaya nito. Simple lang po sila mamuhay dito. Hindi mo sila makikita na yabang. Malalaman mo yung mga yan pagka may kaya sa buhay. Mga ano nila, itsura, mga postura, mga suot. Paano sila magsuot. Ayan. Ito po, itong mga parang mga malalaking establishment na yan. Yan po yung mga factory dito sa South Korea. Yan, ito po. Yan. Zoom natin. Ganyan po ang mga itsura ng mga factory dito.
Ayan. Ito, bahay na rin po ito. Pero dating ano to, restaurant. Sa katagalan din siguro, wala nang taong pumupunta. Sarado na. Ayan. Mga factory na po lahat yan. Mga likod po niyan. Dito naman, ubasan po yan. Pag sa winter kasi dito, sa South Korea, pag winter, naglalagas sa mga, kahit saan naman po siguro, basta mga winter. Pag winter, naglalagas po yung mga dahon ng mga puno. Parang akala nyo patay, mga patay na. Pero hindi po yan. <clears throat> Naglalagas lang po ng mga dahon. Yan. Mga November, December, January, February, March, April. Yan. Mga April po, yan. Tagsibol na po yan. Yung iba, magsisilabasan na po yung mga bulaklak, dahon. Pero itong mga tinatawag nilang blossom, sweet blossom, yan. Blossoms tree. Mauna po ang bulaklak ng mga yan. Yan. Pine tree talaga ang ano, ang matibay-tibay kahit sa anong klima po yan. Hindi nalalanta, hindi naglalagas ng dahon. Yan. Pine tree po yung mga yan. Yan, kagubatan natin dito sa South Korea. Yan. Mga lagas po yung mga dahon ng mga puno na yan. Tapos ito, mga pine tree po yan. Ito mga berde na yan. Ano po. Pero itong mga ganitong puno po, yan, maglalagas at maglalagas po yan. Mga dahon niya. Pero pagka nagsibol naman po siya, bulaklak po ang una <clears throat> bago dahon. Yan po ang kagandahan ng puno dito. Pagka yung tagsibol, bulaklak muna bago dahon, tapos lagas ulit. Ilang buwan ulit ang hintayin, bulaklak ulit, sibol na naman mga dahon. Ano po dito? Ayan. On the way po ako ngayon papunta sa mart.
Bibili lang po ng supply. Ayan po. Salamat.